Ang ating dalawang baby kambing! Yay!
Nanganak na kasi ang bago natin na kambing na si Gigi.
Say hi! Hi!
3 months pa lang yan sa atin ha. May kalaro na si Binky na mahigit isang buwan pa lang. Napaka-cute at nakakatuwa talaga sila. Update din sa ating 111 na 2 weeks old na sisiw, ang ating batch 25. Tara!
Okay, papunta kami ni Luna ngayon sa farm. Luna. Yan. Kasi may good news. May bago tayong baby kambing. Ipapakita namin sa inyo. Actually, no isang araw pa siya. Pero nga ngayon pa ako na makakapag-shoot ng vlog kasama si Luna. Yan. Kasi naging busy tayo. At mag-chores tayo sa kambing. Papakita ko sa inyo ang ating bagong baby kambing. At syempre yung update sa ating batch 25 na sisiw na napaka-cute. Ah, Luna. Good dog. Good girl. Yung ka-very good maglakad niya si Luna. Oh. Ang loose leash. Daliri lang. Paglakad kami side by side. Dahil yan sa gabay. Ano nga ba ang gabay? Yeah. By LZ, Sir LZ. Dito sa mga baka. Hindi na siya masyado malikot. Ewan ko kung ano nangyari sa kanya. Police station namin. O dahil kasama na si Hunter. <laughs> Magkasama sila. Ayan. So dito muna si Luna sa kanyang zipline. Habang nag-chores tayo sa ating baby kambing at sa batch 25. Dito, pag sila ay kasama ko sa farm, syempre may gagawin ako. Hindi ko naman sila kasama lagi. Hindi ko naman sila pwedeng kasama palagi. Dito sila nilalagay sa kanilang zipline. Okay, punta tayo sa ating baby kambing, yung ating talagang target ngayong araw. Tara. Okay, tara sa ating baby kambing.
May dala na akong kumpay para kay Gigi, ang bagong anak natin na kambing.
Ang cute! Ito, ang bagong kambing natin. Ang inahin niya ay si Gigi, yung ating pinaka-latest na nabili na kambing. Ang maganda, napakaganda niyang kambing. Kasi siya ni Binky na. Mamaya, papakita ko si Binky. Pero mag-hi ka muna. Hi! Say hi! Hi! <laughs> Suplada ka naman pala. Siya ay ano ulit oh? Babae. Maganda tayo dito, mag-chores tayo dito. Tapos ipakita natin siya kay Binky. Ang ating dalawang baby kambing! So ito si Binky. Siya ay mahigit ano na, magdadalawang buwan na ito. 2 days old pa lang. Ang laki oh. Laki niya. Si Binky, yan. So mag-chores muna tayo. Umpisahan natin sa pagwawalis ng mga kwarto nila. Papasukin ko muna ang mga baby kambing.
So maganda dito, magaling mag-alaga to. Hindi kami nahihirapang magpasuso. Ang kailangan lang namin ensure nung sumususo siya, pero hindi siya tinataboy nung kanyang inahin. Oh. Yan oh, very good. Unlike si Binky nung una, di ba? Ito kasi unang panganak niya. Yung kasi bago natin ay hindi niya una. Okay, magwalis tayo. Itong si Macy,
Sa tiyan.
mukhang buntis na siya, ito mo. Nalaki na yung kanya suso. Kahit umaga, ang laki ng kanyang tiyan. Yan oh. Nalaki na yung suso niya. Tapos kahit umaga, mukha siyang trumpong bilog na bilog. Walisan ko muna itong kanyang.
Winalisan ko ang kwarto ni Macy, ni Gigi at ni Angie, Binky at Jay.
Ito si Binky, ang very good dito. Pag nasa loob dito, ayaw niya. Pero kumakain naman na ng damo si Binky. Tapos, pag nasa labas siya, nakita ko naman, pinapakain na siya, di ba, John Paul? Pinapasuso pala, pinapasuso na. So yan, pinapasuso na siya pag nasa labas. Pero pag nandito, hindi ko pa rin siya nakikita, pinapasuso niya yung anak niya.
Kay Janina na mukhang buntis na rin,
Tapos ito, si Janina, itong tawag na John Paul dito, <laughs> si Malibag. Kasi mukhang madumi yung pattern ng kanyang balahibo. Mukha na rin siyang buntis eh.
Ang laki na rin ano. Ang tiyan.
Kasi nalaki na yung ano niya eh. Mukhang ginagawa ni na ang kanyang trabaho, hindi siya magiging kaldereta soon.
at kay Nabuang.
Marami nagsasuggest na itong mga alaga daw namin palitan. At sayang daw yung panahon ng alaga, ganyan-ganyan. Actually, sa scale na ganito, hindi mo talaga maasahan na kumita na ito lang, na scale na ganito. So, masaya kami dito sa alaga ko, masaya kami dito sa alaga namin. So, kung mga anak sila, yan nga, buntis pa yung dalawa. <laughs> Kaya, masayang masaya kami. Si John B, pasunod na yan.
Story time muna pala tayo.
Actually, no, isang araw pa nanganak itong si Gigi. Nung papunta kami sa kabilang farm, nag-prepare kami, tapos nakita namin siya sa kalsada. Kala ko si Binky siya. Alis na kami. Yung kambing ng anak ko. Sabi ko, mama, nasa si Binky? Sabi ko, aba, si Gigi to ah. Aba, tapos ay, hindi to si Binky. <laughs> Kasi sabi ko, oh, nagpapadede yung si Jay kay Binky ah, ng kusang loob. Tapos, na-realize ko, hindi yung si Jay ah. Si ano to, si Gigi. Tapos, o nga, nanganak na si Gigi. Yan. Tapos, nilagay namin siya dito para mas safe yung kanyang anak. Okay, so unahin natin yung B-complex ni Gigi at ni bago niyang anak. Wala pa tayong pangalan. Hintay ko si Jay na mag-decide siya ng pangalan. Kasi pag ako nag-decide niya, lalaitin lang niya. Hindi, joke lang.
So lalagay kami niyan yung takip para hindi naman dumiretso. So dito yan, natin tuturukan.
Massage lang sa area na tinurukan pagkatapos.
Very good. Siya. Ayan. Si Gigi naman ang ating turukan. Tapos massage. Ayan. Very good. Tapos, <clears throat> purgahin natin yung mga kambing natin. So si Jay, ang pampurga natin dyan ay albendazole kasi syempre hindi siya buntis. Yung ano.
And then, purga naman sa ibang kambing. Albendazole para sa hindi buntis, fenbendazole naman sa buntis.
Tapos on top of that, bigyan natin ng ano, VMP 100C bago nating kambing. Dagdag electrolyte sa kanya to. Bukod sa B-extract. Ito yung umaga, binibigay namin ito sa kanya. VMP 100 by PharmaVet. Ito ay na liquid form, electrolytes with minerals, multivitamins, B-complex, amino acids, probiotics, at prebiotics. VMP 100, available yan sa lahat ng Agrivet. Yun. Sarap yan.
Kasama sa chores na magbigay ng tubig sa kanila.
So magbigay tayo ng feeds. Ito ay cattle feeds lang. So hati sila ni John B. Okay. Pakainin na natin si Gigi kasi syempre siya ay pagod na pagod sa pag-produce ng milk. So for ano, pag may ganito, for 1 week, hindi namin pinapalabas yung inahin para naman focus siya sa pag-alaga ng kanyang anak. Okay, tapos na tayo ng chores dito sa kambingan. Dahil sila ay pinurga, after 3 hours pa sila makakalabas, nang sa ganun ma-absorb pa lalo ng kanilang katawan yung pinampurga natin. Papakita ko sa inyo yung update naman sa ating batch 25 na mga sisiw na nasa brooder pa rin. Tara! Okay, dito naman tayo sa ating batch 25. Sa ating mga sisiw. Ito mga ito ay mix ng D959, D109 at D853. Sila ngayon ay 2 weeks old. Yan o, ang lalaki at pantay-pantay ang laki.
Napakasigla at pantay-pantay.
At chores dito, kunin lang natin yung mga feeds nila para maag-ag natin, matanggal natin yung mga rice hull at matuka nila na maayos. Pag naman ginanyan yan, yan. So far, wala kami mortality dito kasi magaganda yung sisiw. Basta alam mo kung paano pumili ng sisiw, okay yung breeder mo, okay din sigurado yung sisiw mo hanggang paglaki nila. Pagkatapos ng brooding at syempre hanggang laying performance nila. Tapos ibalik lang natin.
Feeds. Lagyan natin sila ng feeds. Para sa inumin nila, ito yung umaga, tubig lang ito. Sa may sinusunod naman tayong program at sa ngayong araw ay tubig lang para ngayong umaga. Okay, yun lang ang update para sa ating mga sisiw na batch 25 na cute na cute at napakasisigla. Siyempre doon sa ating nakakatawa na bagong kambing. Yun lang, maraming salamat, subscribe and peace! Woo!